There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Ngayon po ay nilagyan po namin ng trapal po yung aming bubong dito sa bahay kubo mga kalab kasi yung sa bubong mga kalab, yung mga nipa po, eh medyo nagkapunit-punit na po at nagkabutas-butas ganyan mga kalab. So, ang ginawa namin ay bumili kami ng trapal para syempre, eh, papunta yung trapal doon mga kalab. Tignan nyo po, oh. Ayan, yung trapal. At least kapag umuulan siya mga kalab, hindi siya tutulo yung ulan dito mga kalab. Pupunta na siya sa padong, papunta doon mga kalab. Yeah, ito po mga kalab, oh, ginagawa nila. Sa mga nakapansin po mga kalab na baliktad daw po yung aming ginawang ano mga kalab, dingding na nipa. Yes, baliktad po siya mga kalab. Ngayon lang din po namin nalaman. Baliktad po siya. Ayan. Instead na sa labas po ito. Ayan, ang hangin na mga kalab.
Oh, dari mo mukbang mukbang.
Char.
Bread yun.
Sana all. Char. Paglingalan kayo naglubaw.
At siyempre yung mga kasama ko mga kalab, ipalayla ko muna sa inyo. Ayan po.
Ay, gutom.
Kung nakikita nyo mga kalab, ito po.
Ay, mga kalabs.
Coke daw, Begos Care.
Ay, salamat.
Palit Coke, Selkaw.
Salamat. Eh.
Ikaw. Pak, may cheer dance pala dito, oh.
Gayon, na, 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 na.
<laughs> Cheer dance.
Yeah!
<laughs> What's your dance? So ayan na po yung final mga kalab, final look po ng ating bahay kubo.
So ito po yung mga kalab, yung special bisita namin mga kalab. <laughs> Kapatid ni Noli, si Pauling.
Kapatid po ni Noli mga kalab.
Pauling, si Pauling, turungin ang short mo, turungin.
At ayan pa po oh. Ngayon po ay tanghali na po. So kami po ay galing po, naghatid po ng mga order po ng crabs. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nag-order po ng crabs at sa mga gustong mag-order po, PM nyo kami dito sa aming Facebook page at meron din po dyan sa email namin sa description box. Yun po. Ngayon po ay medyo maano po yung hangin ngayon dito mga kalab. Medyo nagagalit po yung hangin. Medyo malakas at tignan nyo po yung tubig dito mga kalab. Ito, ambot. Tignan nyo po yung tubig dito mga kalab. Sobrang taas po. Ayan. Di ba napaka high tide ngayon mga kalab? So ang gagawin na naman po namin ngayon mga kalab ay magpapanggal po kami ng mga alimango dahil meron pong nag-order din po sa amin mga kalab ng alimango na naman po, mga malalaking alimango.
Yung makalab, magdaming plato makalab. Plato og sudan makalab na. Chicken joy makalab na makalab. Chicken joy.
Actually dito hindi pa kami nakapaglagay po ng aming kitchen po dahil alam nyo sa sobrang busy po talaga mga kalab at di naman din namin gusto na iba yung gumawa kasi gusto namin na kami-kami lang din po yung gagawa kasi syempre para ma-vlog din namin. At dito namin ilalagay po sa bandang dito yung kitchen po. Ayan. Kakain muna kami bago maglalagay po ng pain sa panggal para manguha po. Ayan. Kainan na. Uy!
Yeah.
Woo.
Yeah.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told.
Ngayon mga kalab ay nagpapain na po ako mga kalab para makahuli tayo ng crabs mga kalab, no? Ito po yung panghuli namin ng crabs.
Ayan po yung pain, tamban. At ito po yung panggal.
Yan makalab, namin, nasakay namin kuan baruto makalab, na makalab.
Sige, dito yun, yun.
Nas kuya makalab.
Ngayon ay naisakay na po natin yung ating mga panggal mga kalab. So ngayon ay magsisimula na tayo mga kalab para mailagay natin yung panggal dito sa ating fishpond. Ito po yung fishpond namin. So alam niyo mga kalab na magsikap tayo para mabuhay tayo sa mundong pinapagalawan natin. So ito po yung panggal natin mga kalab. So dire yan, patungaya dire yan. Ngayon, ilagay na natin dito. Yan.
Yan makalab, na on diver makalab.
Ayan pang iba. Kusgan,
Makalab, magugsay kami makalab.
ilagay natin dito. Ito lang ko. Ito balik. Sige. Ang balde, nay balde.
No mo.
Ilar ko.
Isan mo mi.
So ayan mga kalab, pang last na to mga kalab. So mamayang mga alas 4 siguro ay lilibahin natin mamaya mga kalab. So ipapakita ko sa inyo mga kalab na sana may mahuli tayo. So yan, dumertar ako nung yan.
Yan makalab, uuli na tayo makalab.
Hi mga kalab, tapos na kami.
Manaan.
Kuma.
Yan makalab, tapos na kami ng tumaan. Uuli na kami.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last.
At ngayon po mga kalab ay samahan niyo po kaming kunin po ang mga panggal. Malalaman po natin mga kalab kung meron po bang mga alimango ang makukuha. Pero talagang dito naman talaga sa amin, meron naman po talagang alimango na makukuha mga kalab. Kasi diba syempre, meron ng alimango dito sa aming fishpond oil, sudpod no. Ayan. So ngayon po, ang gagawin po mga kalab ay kukunin po yung panggal, tapos kukunin yung laman. Tapos ibabalik agad yung panggal mga kalab para mamaya na naman kukunin naman po mamaya. So meron po kami mga dahon dito mga kalab, dahong laya, ayan.
Dahong laya.
So maglalagay kami ng dahon dito para kapag may nakuha kaming mga alimango is hindi sila mag-away-away mga kalab. Nag-aaway din po ang mga alimango mga kalab, kaya hindi sila magkakasundo mga kalab.
Liliban natin, isang liba natin to. Kung merong liba pa lang.
Ayan. So yung ayan mga kalab.
Break yan, break yan. Ang dami oh.
Dapat, ala, bongga.
Ang dami oh.
Ayan.
Doon, bay pa doon ng balde.
Bongga mga kalab.
Pap. Ayan. So meron na po tayo nakuhang dalawa mga kalab. Ayan. So pag nakuha na po yan lahat ay tsaka na po siya isa-sizing kung lalaki at babae ba yung nakuha namin at dapat yung matataba talaga.
Ingat ingat pa.
Ang nakuha nating panggal, naubos na po yung pain. So papalitan po natin ng pain.
Wala nang lam.
Para mamaya na naman yan mga kalab, kukunin na naman po yan mamaya. So ganun lang yan.
Hello, rabe.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I
Plus ano din pala B, medium B. Nakalimutan ko B, 5 kilos na medium B ay B.
Bye.
Medium. Ano? Oh my God, ang dami. Purya buyag. God, ang dami mga kalab. Uy. Nagkinagatay mga kalab. Uy. I-ano mo na lang lahat, B. Mamaya mo na lang pilian.
Yo.
Sa mga bagong subscribers po namin dito, hello po, welcome po sa aming vlog. Ito po yung buhay fish pond po namin sa mga hindi nakakakilala or sa mga hindi nakakaalam. Kami po ay nagsimula po kami sa fish pond. At kaya ngayon po mga kalab, nagkaroon po kami ng fish pond pero renta lang po ito. 2 years po yung pagre-renta namin dito. This coming October mga kalab ay magwa 1 year na po kami dito. So ito po ay katas po ng pagva-vlog po namin dahil sa pagsipag at tiyaga lang ang kailangan para magkaroon tayo ng magandang buhay. Kaya kami nagrenta mga kalab kasi 'di ba, pinaalis na kami doon sa nirentahan naming fish pond doon. Pero nung nalaman namin ngayon mga kalab na yung lupang iniwan pala namin mga kalab ay yun pala ay sariling lupa po ni Papa Carlo. At nagpapasalamat kami sa gobyerno dahil sinagot nila kami para ipaglaban po ang lupa ni Papa Carlo. Ayan. Kaya ngayon mga kalab, andito kami sa aming fish pond dahil nagnegosyo na kami ng mga alimango. Kaya yung mga vlogs namin is all about po sa pag-fish pond.
for you. One of us, gotta say the obvious.
No.
Alimango lang po yung nilagay namin dito dahil yung weather po kasi ay nagpabago-bago po. Gusto po namin maglagay po dito ng sugpo. Pero medyo sensitive kasi po yung sugpo kapag naglagay tayo dito kasi 'di ba yung weather kasi is paiba-iba siya. Kapag may nangyaring masama po sa sugpo, mamamatay siya. Tapos kakainin po ng alimango at madadamay. Kaya ngayon di pa kami naglalagay dahil yun nga yung weather. Meron pong bakla po dito na alimango po. Ang bakla po na alimango kapag medyo small pa siya or medium, kapag nagiging large yan, naging babae na po yan na alimango. Yes, yan po. Nagiging babae po ang bakla na alimango dito sa amin mga kalab. Sa lahat naman siguro mga kalab ng may mga alimanguhan po. So, ayan po mga kalab. Tapos na po kaming nanguha po ng alimango at nakadating na po kami dito sa aming bahay kubo. Ay. So, ngayon po mga kalab ay andito na po kami sa bahay at ito lang po yung nakuha naming mga alimango. Ayan lang. So, mamaya mga kalab is kukunin na naman po yung mga panggal na nilagay doon mga kalab.
Ito.
Ayan. So, ito po yung itsura ng mga baboy namin mga kalab. Ang dumi po nila. Ayan po sila, ang dumi. Ito din si Mama Pig. Si Mama Pig, ang dumi na. Ayan. So, sa mga gusto pong maging kagaya po yung mga baboy nila kagaya sa amin, ito lang po yung gamitin yung mga kalab, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, ito po mga kalab. PM nyo po ako mga kalab dahil meron po akong binenta na to at legit po ang mga binebenta ko pong King's Vita Plus dahil ito po ay galing ho talaga sa paggawaan po ng King's Vita Plus. So, ayun mga kalab, ngayon po ay umaga na din ulit. O, diba? Ano ba yan? Ang liwanag. Ngayon po mga kalab ay i-deliver po namin yung alimango po na nabibili po sa amin. Actually, siya po ay parang pang tatlo ata or apat na beses na nag-order siya sa amin. Kaya yun po yung inaasikaso namin ngayon. Pero habang ano mga kalab, mamayang hapon niya pa kukunin. Ngayon po ay i-continue ko po yung pag-i-edit ko po ng vlogs mga kalab.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind, but I will make you
So ngayon po mga kalab ay binabalot na po namin yung mga order po na crabs. Talagang nakaka-pressure po talaga mga kalab ang ganitong pagninegosyo talaga. Lahat naman siguro ng negosyo. Kaya ayun po. Yung kanyang order po ay small, tapos mga large na babae at yung medium din po. Yun po yung kanyang mga order mga kalab. So papunta na po si ma'am dito. Kaya maraming maraming salamat ma'am sa pag-order po dahil pangatlong beses na po mga kalab na nag-order po siya.
forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you
So ayan na po yung order po ni ma'am na large na babae at large din po na lalaki. At itong medium. At ito din po small mga kalab. Ayan. So thank you, thank you Ma'am Laila sa pag-order sa amin.
Of time to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh yeah, I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah, yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no us no more, no. I got so
So ngayon mga kalab ay nandito na po yung bibili sa ating crabs mga kalab. Ayan po sila madam.
Ayan sila. Hi ma'am. <laughs> Hello po. <laughs>
Para makita niyo.
Oh, hi ma'am. So shout out po sa kapitan. Ano si ngalan ma'am?
Eme Mahumo.
Ah, si Amy Mahumo. 2 kilos ba ni ganina ma'am, tas nag-away man sila pinaakay niya. Wala na lang mo gi-appeal mo nang wala lang. Nagpinaakay sila oh. <laughs> Hello.
Barangay Captain si Amy Espinosa Mahumo.
Shout out.
So yun mga kalab, ito po yung nabili sa ating crabs mga kalab. Maraming maraming salamat sa kanila kasi ano, nagbili sila sa atin ng crabs.
Salamat kayo kay Kapitan. Thank you, ma'am.
gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass.
<laughs> Salamat, ma'am.
Thank you. Ma'am, thank you, ma'am.
To feel
So ayun po mga kalab, pumunta po sila dito sa bahay namin dahil gusto nilang makita po yung ating alimango po mga kalab. Actually yung kanilang gusto po na alimango na ano po talaga is 32 kilos po lahat mga kalab. Pero hindi po siya na ano mga kalab kasi yung weather kasi yung inano namin mga kalab para makuha po yung ano mga kalab yung mismong alimango po. Kaya yung 32 kilos po na gusto nilang maano sa amin ay hindi po namin naabot dahil medyo mahirap siyang kunin mga kalab, lalong-lalo na kapag hindi kami nag-harvest, di ba? Yun po.
Yes.
So ayun na nga po, nakapagbenta naman po tayo ng ating alimango at alam niyo ba mga kalab, pag-usapang negosyo talaga, aminin namin, wala talaga kaming alam talaga noon. Pero nung medyo nahahandle na namin kung ano ang mga bagay-bagay pag about sa negosyo, medyo alam na po namin yung kalakaran. Kailangan siyang pilitin kung hindi mo alam kung ano yung mga negosyong yan, di ba? Pero alam nyo, kapag magnegosyo kayo, doon kayo magnegosyo sa kung saan kayo mahilig or saan kayo alam. Like sa amin ito, alam namin kung ano ang pag-fish pan. So syempre, yun yung ininegosyo namin. Sa kaparehong edad ko po, alam ko mahirap pong mag-umpisa, pero hanggat kaya mo, gawin mo lahat. Lusutin mo yung mga bagay na nahihirapan ka, gawan mo ng paraan, huwag kang sumuko agad-agad. Dahil ang tanging makakatulong lang naman sa sarili mo ay ang sarili mo lang talaga. Kahit sino pa man yan. Suportaan mo yung sarili mo, gawin mo kung ano ang makakaya mo, kung gusto mong makuha ang mga pangarap mo talaga. Mahirap talaga siya pero kailangan mong gawin. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog at syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team nagsasabing dapat love love.
Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.